Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So bali update lang tayo guys sa ating project. Bali today isang buwan natin at saka ikatlong araw. Ayan, so bali tapos na tayo rito guys sa mag CHP layering. So bali ang tinitira na natin ngayon is ano na reinforcement sa pagbabakal para sa ating biga. Ayan. So binabakalan natin mga biga, then kanya sila foreman dito. So after magbakal, bali diretso sidings na natin. Then after na sidings yan, then mapormahan para sa ating biga ay bubuhusan na natin gawa ng kulang tayo sa ano sa magiging forma natin dito. So shoutout muna rito sa nakapula, sino ba ray? Kaway muna dyan. Ayan. Ayun si Foreman. Foreman, kaway ka muna. Ayan, busy pala. Kaway. Ayan, then si John John, magpapabir yan mamaya. Kaya tayo ay ano, iinom naman. Makahigop-higop man lang ng mga medyo malamig na ano, na Red Horse. Ayan. So Red Horse tayo mamaya. By tomorrow gagawin natin dito. So continuation lang tayo rito ng ano, pagbabakal. Then yung tatama ng electrical natin, so tulad nun. So mapapansin nyo, isa inabangan ko na guys siya ng ano, ng flexible hose para hindi na siya ano, sinsilin yung ating biga. So pagitna sa ating biga, then abang na lang tayo pababa. Bali wala naman kasi itong plano, so konti lang naman kasi yung load nitong ating bahay. So sa second floor natin, isa meron lang tayo lang ilaw. Then nasa hagdanan natin, so maglalagay lang tayo dyan ng three-way. Then yung mga control ng mga switch natin, tsaka ng ating mga outlet. Okay. So bali guys, yung tubo na yon. So dyan guys manggagaling yung ano, magiging home run ng taas natin. So pababa sa ating panel. So sabay-sabay na. So hindi ko na guys inabang sa slab. So lahat pa dadaan sa ating ceiling. So pababa. So puro sinsil lang tayo sa pababa mga master. Okay. So yun lang muna. Bali in-update ko lang kayo sa ating ginagawa rito. So bali mabilis naman yung ating gawa. Gawa ng isang buwan pa lang. So naka ano na tayo, magbububong na tayo. Baka siguro mga next week. So after natin itong buhusan, so liyon na tayo ng para sa aming trusses. Okay, so yun lang po. Maraming salamat.